And guys, nandito kami ngayon sa bahay nila Brenda kasi makikiselebrate tayo ng birthday ni Aliling.
Ang baka diday ah.
Oh, Diday is swimming. Say hi, sabi. Ayan, birthday ni ate?
Oo.
Hello ko, excited?
Yes.
Yes! Makiki-birthday kami. And binitbit ko si Diday kasi para makapag-enjoy-enjoy naman siya. Ayan, oh, nagsiswimming sila ni Madam. At ang lechon naman doon. So, hindi na natin ipapakita kasi <laughs> mapapa-violations na naman tayo. And dito tayo sa loob, guys. Medyo natagalan kami dito pagpunta ngayon kasi pasok muna tayo sa bahay ni Ate Charen kaya papakita natin yung decorations niya kasi nakapag-decorate na sila kanina. So, ang theme is Kurome. Ang theme niya ngayon. <laughs> Sobrang purple na purple. And pakita ko sa inyo ang bahay ni Donna mamaya at saka ni Bimbo na sobrang colorful na talaga na nakakainggit talaga. Nakaya pagsigig jump! Musampot o nakita. Since palapit na talaga ang kasal ni Ate Sita. Ang ganda na dito sa likod, guys. Pakita ko sa inyo yung mga baboy na kakatayin para sa kasal ni Auntie Sita. Tara, punta tayo doon sa likuran ng bahay niya. So, dito na tayo. Ito yung likod na bahay. And nandito yung mga baboy ni Auntie. And dito sila natutulog ni Uncle. Ito yung bahay na iniwan ng pinsan ni Brenda. Yun, ang lalaki na pala ng baboy. Wow! Hi! Oh, ang laki! Grabe. 1, 2, 3, 4. Apat na malalaki, apat na maliliit na mga tag 30 kilos to 40. Ito namang ang laki. Ginoo ko, Diyos ko. Uy! Ayan, ano, isa pa ito. <laughs> Excited. So, yan yung pakakaabangan natin sa month of February. Ang kasalan ni Auntie Sita. Bongga. Dito talaga, oh. Nag-iba talaga yung dito na area. Oh. Naging parang sala na din. Dito ako lagi nagluluto before. And ito yung kahoy noon eh. Ngayon, ito na yung itsura, oh, grabe. In-install pala to. Wala, bongga yung idea dito. Ayan, oh. So, hindi na siya dirty kitchen kasi malinis na siya. And pinuno niya talaga ng bulaklak dito ni Auntie Sita. Oh.
Ayan, nagpa-vitamins na si Madam for the beauty.
This is vitamin C and collagen.
Hala. <laughs> Hopefully, mo effect gid siya, no?
Ngaon na mo.
Kakain muna tayo. Uy, gutom. Yay! Chorizo! Alin na! Kinsay gusto mo kaon? Kain muna tayo.
Akala ko kanina yung beer ko.
Beer.
Parang beer.
Maganda man na.
Ay, shot na nima. Mag-beer.
Kain tayo. Try ko yung chorizo na binili na Brenda na napakasarap. Spicy.
What's that? Ano na?
Collagen and vitamin C for my baby. Para mas malakas yung kapit. And tablet.
Capsule.
Mo siyang beer.
No! Oh my God, for the baby.
Pero magtsara na siya mo effect na diretso.
Shit! Naglow na ko.
Sa instant.
Lami kay siya.
Healthy living.
Healthy living man siya na. Ay, radyo lang kanang nice kay mong background kay mo gwapa ka. Diba guys? Nakakaganda talaga yung ano, malinis na background.
Lagay na natin itong mga tequila. Expired na siguro.
Hindi mo na expire?
2015 pa to.
Hindi mo na expire baka.
2015 pa to.
Uy, dugay na kay niya. Kato pa nga kay Ate Weng.
Hindi, hindi kay Tiwing isa. Ay, hindi. Ito bago lang kay Tiwing. Meron pa mas dugay isa.
Mag 2 years ago. Ayan, prito din kami dito ng fried chicken. So, dalawang kawali na yung ginamit para mas madalian. And may pangatlong kawali dun sa likod. Ayan, bisita.
Hala, gwapa kay mga kaas.
Makita ra?
Muna ang dili. Anak.
Distansya ka gamay. Ah. So, dinhi na sa nga area. Si Lumpia na sa dire. Naubusan kami doon ng gasol. So, lipat dito sa kabila. Iba talaga ang maraming lutuan.
Sarap.
Ano ate Bian? Luto na. Dahil luto na, tara at i-display na natin. Last na to, Ate Bian ba? Tara. Yan na. Oh, ready na. Eh, mag-behave kay naay mga tao. Ayan. Sampay na. Halang-halang. And the fried chicken is nandito na. Hindi ko muna ipapakita yung nandito na area kasi violation yun.
Ayaw pang tangala kay nas kuya.
Hi! Churisa.
Ah, biar mo lang.
Chandelier.
Hindi ka mag-picture taking sa sila.
Pasiga.
Pasigay mo chandelier ba?
Chandelier.
Abo gani ang lahangad sad ko ate.
Yan na.
Picture.
Alitan.
Pila?
1.6.
1.6? Asa ni mag-order?
Sa igsoon sa kuan, Manila niya, taga-Halinan.
Gawas?
Ha? O dito gawas.
Ay, nahalinan si Kuan, si Ah, si Claire.
Kuan Bakler. Kadib.
May mga papaklan. Ay, wala pala itong laman.
Bakit si Kayla ba magre-reply? Siya ang titingin?
Ria, pag uman ano, sa farm kayo nila ni Ivy magbantay.
Di, sa pupunta kami ni Milmar, malilate lang kami. Oo. Malilate kami ni Milmar sa pag... Oo.
Kita pa rin mali.
Kanya ka pala.
Sayang kasi di ba kulang talaga yung time na doon tayo last time. So, we need to more.
Ah, gusto niyo mapalitan si Mark sa Apam.
Hala!
Ah, di ba? Gusto mo ito sa Apam Bridge.
No.
Hala! Nagkakabukingan na.
Alam ko kasi excited tayong lahat sa Siargao, di ba?
Siargao
So, let's
Ambisyosa.
Hindi tayo pwede sa Cebu kasi invitation lang yun.
go! Kaya nga.
Selected. Limited lang talaga papunta doon kasi.
Sama ko.
Di ba, Kang?
Sa Siargao.
Sa Cebu,
Sa Siargao.
Siargao.
Yun. Sa Cebu wag na kasi limited.
Te, si Bakang daw, mangutang sa inyo.
Ah! Huwag ka sa mama baka. Babalik ko yung pamasahe ko papunta. Yung
Wait lang, bakit siya mangungutang? Bakit siya mangungutang?
Kasi na parang
Bakit ka mangungutang? Sabihin mo na.
May pera parang Ha?
Singapore. Hindi,
Nagpa-consult sa doktor.
Na.
Kaso kailangan pag magpa-appointment.
Okay.
Tapos, bawal ang walk-in.
Ha?
So, yun, may mga resita.
Ay, sila ni magpa-picture?
Yan, resita.
Ano ba yung resita?
Ayan na, nagsisidatingan ng mga bisita nila Ate Charen. And dito sa Yellow House. Ayan na, marami ng tao. And then, nagcha-chop na sila ng lechon dyan.
Ay!
So, maya-maya siguro is mag-i-start na yung kainan at nakapagtapos na yung pagluto ng mga tao dito. Halos lahat tapos na. Ayan na, busy na dyan na area. Nagcha-chop-chop na sila kasi napakalaki ng lechon. And waiting na kami dito sa kainan.
Let's all acknowledge the presence of God. Let's make the sign of the cross. Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, we adore and worship your name, Lord God. We thank you for all the blessings of life. Especially, Lord God, nag-celebrate ni ka-7 nga birthday ni Aliling. Unta, Lord God, mudako siya nga buutan nga bata, nga di ang nairespeto sa ginikanan, ug sa tanan ng mga katigulangan sa iyang environment, Lord God. Unta, Lord God, bless her sa iyang studies, sa iyang daily routine. Lord God, give her perfect health, Lord God, and also sa iyang family, Lord God, sa kapasig sa lawas sa Lord God, o sa tanan nga nagmahal kaniya, Lord God. May this food also, Lord God, will nourish us and enlighten us in accord and give accordance with your will. Together, bless us, O Lord, and these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
And this thy gift from the bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen.
Father, Son, and Holy Spirit. Amen.
Happy birthday to you.
1, 2, ready, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Another round! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Oh, say mo wish, Ate Aliling, say mo birthday, say mo wish.
Pupunta man eh.
Make your wish. Go.
Okay, blow na.
And blow your candle. Yeah! Okay, mga bata nasa gawas.
Happy birthday, ate!
Mga bata na ito nila sa gawas. Ay, mga tigulang dira dito sa
Happy birthday! Say happy birthday, Aliling.
Ang mga Girl Scout dito lang sa gawas. Charot. Okay, get your plate. Mga bata dali, mga bata dali.
Sige na, sige na.
Diday! Dito na sa outside.
Happy birthday!
To you. Happy birthday to you.
Isa pa ting. Isa, isa. Napa na, wala na. Narito sa tabi nag.
Ito pupunta na uban man ta.
Kami, be.
Bating nagbuhok ate.
Oh, luwag, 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 luwag. Teng, butang na, teng.
Happy birthday to you. Happy, happy, happy Birthday! Happy, happy, happy birthday! Yay!
Ito ba, para dili mausik.
Yay! Kain na si Diday!
Oy, kutsara! Kutsara! Nay, kutsara guys.
Wow!
Ayaw ilabay ang kutsara kay gamiton sa ice cream. So napos si
Oh, mga bata, mga bata! Mga bata! Oh, dire, dire na area!
Happy birthday!
Diday is here! Dito ang mga kids! Gutom na ka na? Ulo, uy! Eat plenty, ha? Very good. Wow! Mo gutom.
Okay na mo kay dito na sa ila, di ba?
Oo, okay. Sobra pa man gani.
Mga bata, yung drinks nyo.
Ito sa wala na.
Oh, di ako sa inom. So, hanggang dito na muna ang video natin. Ako magbababay na, guys. Thank you for watching.